Ngayong araw nga, mga kabahagi, sinubukan ko nga ito nagtitrending na pampaganda nga ng lababo. Hindi ko pa nga natatapos malagyan lahat ay nakikita ko na nga agad diyan yung kaunting improvement. Kasabay nga ng paggawa niya ay nagpagawa nga din pala kami ng poso dito sa may tabi ng aming bahay. Fast forward, dumating na nga din pala yung order ko para nga doon sa pagpapagawa ng aming lababo. May isang linggo na nga din pala ito na i-deliver, kaso nga lang hindi ko nagawa dahil nga na-busy dahil meron nga din sa aming piyestahan. Ngayong araw nga lang ako nagkaroon ng oras para nga maasikaso ko ito. Nung pagbukas ko nga nitong order ay may kasama na nga din pala itong spatula, kaya hindi ko na nga din pala kailangan pang bumili. Dun sa paghahalo nga ng mixture ay medyo madali nga lang, kaso nga lang yung pagtatanggal nga dun sa plastic ay medyo nahirapan nga ako. Sobrang dikit nga niya sa plastic kaya kinakailangan mo talaga ng pwersa dito. Para nga mas mapadali ko itong maisalin ay gumamit na nga ako dito ng kamay, kaso nga lang talagang kahit sa kamay nga ay dumidikit nga ito. Hinalo ko na nga din pala ito pagkatapos at nag-umpisa na nga din pala ako dito maglagay sa may lababo. Nung una nga ay nag-aalinlangan pa nga ako kung paano nga ba nga ito ipahid. Nung tumagal-tagal na nga ako sa pagpapahid ay medyo nagigets ko na nga ito kung paano nga ba ito ilagay. Habang naglalagay nga ako ay medyo napansin ko nga na medyo may nagbabago nga doon sa aking ginagawa. Na-excite na nga rin ako diyan makita kung ano nga ba yung magiging resulta nito mamaya. Doon nga sa napanood ko sa Facebook ay maganda nga yung naging resulta ng kanyang pagkakagawa. Kaya nga nabudol ako at napabili nga ako kaagad. Mahilig nga din palang maghugas yung nanay ko kaya gift ko na nga lang din pala ito para sa kanya. Medyo pricey nga lang din pala yung product pero worth it naman talaga kung makikita mo nga yung result nito. Medyo malapit na nga din pala ako dito matapos at kakaunti na nga din pala yung aking ilalagay. Fast forward ko na nga at medyo mahaba-haba na nga din pala itong video na ating nagagawa at eto na nga pala yung naging result niya. Medyo kinulang pa nga yun, sabi ko nga sa susunod na lang yung iba pag nagkaroon na nga ulit ako ng pera. Hanggang dito na nga lang muna yung ating for today's video at salamat nga sa inyong panonood.